Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang paghahanda ng Administrasyong Marcos Junior para sa kanyang pangatlong SONA. Ito, uh, may balita, nakaka-alarma. Ala martial law na ito. Uh, yung pagsusunog ng effigy ay think mula panahon pa ni Cory hanggang kay Duterte, every time na may SONA, may nagsusunog ng effigy. Ngayon, ang direktiba, huhuli na, aaristuhin at kakasuhan. Sabi, no? Okay, uh, pakinggan natin itong balita, pronouncement ng kapulisan.
At tayo ay nananawagan dun sa lahat ng grupo na magkikilos protesta na sumunod po tayo sa mga umiiral na batas, no? Lalong-lalo na yung uh, B P eight eight zero, no? Uh, nakasaad naman doon kung ano yung mga ipinagbabawal at ano yung mga pwede.
Maglalagay na ng mga tauhan ng Quezon City Police District sa paligid ng Batasang Pambansa tatlong araw bago ang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon kay Q C P D Director, Police Brigadier General Red Maranan, bahagi ito ng ginagawa nilang paghahanda para sa payapa at ligtas na pagdaraos ng SONA. Kanina, ininspeksyon ng Q C P D ang mga equipment na gagamitin ng kanilang mga tauhan sa ground. Kabilang dyan ang mga mobility asset, mobile command center, mga transyon, baton, two-way radio, drone at bomb robot.
Ang result ng ating inspection ngayon ay nagsasabi na ang Q C P D ay handang-handa na sa ikatlong SONA ng ating Pangulo. Uh, mag-start kami ng deployment Friday pa lang kami sa Q C P D. Ano? Friday ay meron na tayong uh, certain uh, percentage na i-deploy ng mga police. Saturday, Sunday hanggang sa Monday, yung one hundred percent.
Sa ngayon, wala pa silang natatanggap na aprobadong permit to rally ng mga grupong nais magprotesta kasabay ng SONA mula sa Quezon City Government. Ang lokal na pamahalaan na rin ang magdidesisyon kung saan dapat na pumwesto ang militanteng grupo na magtitipon.
Karaniwan, bago sila mag-issue ng uh, permit, ay nagkakaroon ng uh, isang coordination meeting at uh, hinihinga ng uh, recommendation at suggestions ang uh, Q C P D. Ang, ang gusto naming i-recommend ay katulad din nung last year, no, sa, sa Commonwealth doon sa Tandang Sora.
Kahapon, ipinahayag ni House Secretary General Reginald Velasco na ipagbabawal na ng House of Representatives ang pagsusuot ng statement shirt o outfit sa darating na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa July twenty-two. Aniya, formal na pagtitipon ng SONA kaya magiging mahigpit sila sa pagpapatupad ng panuntunang ito.
It is a formal event eh. Makikita mo agad na yan, may mukha ng isang personality.
na ginawang cartoon o ano, di ba? Yan yung mga bawal, no? Anything derogatory uh, to personalities or people of uh, uh, authorities, no? Bawal yun.
Sinabi ni Velasco na kung nais ng ilang individual na magpahayag ng kanilang saloobin laban sa pamahalaan sa araw ng SONA, malaya naman nila itong magagawa sa mga lugar kung saan pinapayagan ang protesta.
You can do that after, then if you want to do it during SONA, there are areas where you can do it. But not here in the Batasan Complex because pagka hindi kayo sumunod, you'll be arrested, you'll be detained.
Mm-hmm. Arrested.
Ngunit sa panig ng Q C P D, wala silang nakikitang problema sa pagsusuot ng protest shirt sa labas ng House of Representatives building.
Well, yung security ng uh, loob ng Batasan Complex ay ang may hawak po dyan ay ang Sergeant at Arms at katuwang niya po ang uh, P S G. So sila na ang mag-i-implement ng mga security measures sa loob po ng Batasan. Uh, dito sa amin sa labas, ano, sa labas ng uh, Batasan Complex, sa kakalsadahan, for as long as uh, yung t-shirt nila ay hindi naman libelous ang nakalagay at ito'y napapalooban doon sa tinatawag nating uh, freedom of expression, eh, titingnan natin kung uh, anong action ang pwede natin gawin.
Gayunman, nagbabala si General Maranan na mahigpit pa rin ipagbabawal ang pagsusunog ng F E G at nagbantang aarestuhin at kakasuhan ang sinumang lalabag dito.
Sinasabi ng Batas Pambansa eight eight zero ay bawal talaga magsunog ng uh, effigy. Yun naman ay maliwanag na nakasulat sa batas. Pag may nagsunog ng uh, effigy, siyempre huhulihin natin kung sino yung nagsusunog at uh, magpa-file tayo ng demanda.
Patuloy naman ang paalala ng Q C P D sa mga pulis na madideploy sa SONA na magpatupad ng maximum tolerance at sumunod sa police operational procedures. Leia Ila.
So, yun po, very clear ang pronouncement ng uh, Q C P D. Bawal magsunog ng effigy. Ulitin ko ha, uh, mula sa aking recollection, panahon pa ng Cory administration, uh, hanggang kay Duterte, palaging may nagsusunog ng effigy. So, for the first time siguro, ngayong sonang ito, aarestuhin na nilang, ay nako, uh, anong ibig sabihin nun? Uh, segunda martial law na. Kasi nung martial law, eh, talagang hindi pwede yun. Walang sunog-sunog ng effigy ng Marcos Senior noon.
Kaya lang, yung mga sumunod, okay na yun. Ah, that's freedom. Kahit nga sa Amerika, diba? May mga sinusunog na effigy ng mga American presidents. Eh bakit ngayon? Ayaw na nila. <laughs> uh, ano, balat sibuyas. Uh, uh, insensitive. Hindi. Freedom of expression eh. Ay, karton man lang yun. Caricature lang, nasusunugin. Bakit mo? Uh, anyway, uh, tingnan natin. <laughs> uh, ano na? Panahon na ng pagbabago. Di ba? Yun ang theme song ng Bagong Pilipinas. Panahon ng pagbabago, yun. Pati pagsunog ng effigy, bawal na. Ano pang bawal? Ay, yung magpati pagsuot ng t-shirt na may ganun din, may political uh, content, bawal na rin. Uh, yun, ang dami ng bawal. Uh, so, anyway, nakikita ko itong mga magrarally, dalawang grupo ito eh. Yung makakaliwa, kasi palagi naman yan. Ang makakaliwa, kahit sinong maging presidente, magrally at magrally pa rin yan. Gusto nilang patalsikin lahat na dumaang presidente. Kasi ang objective nila is ano eh, complete uh, overthrow of this democratically installed government. Hmm. Ngayon, mas matindi. Bakit? Eh may mga ano na, uh, grupo na, yung mga nabudol na grupo, uh, M A D, ano ba yung M A D? Marcos, uh, yung resign. Basta Marcos rin, M A D. Ano ba yung meaning ng M A D? Ano babasa ko eh? Marcos, uh, sa resign now. So dalawa itong grupong ito. Uh, may nabasa nga akong comment eh. Nung una, sabi ng nag-comment, uh, naiinis ako sa mga nagraraling ganyan. Ngayon, parang ganahan na ako. <laughs> Anong ibig sabihin na yung ganahan na ako? Kasi nga, ay nakikita na ginagawa ng administrasyong ito na dapat mo ang iprotesta. Kaya ito, dadama, dadami talaga ang magproprotesta, sasabayan nila itong SONA para ihayag. That's part of democracy. Mag, uh, magsalita. Basta wag lang libelous. Tama naman yung police na wag lang libelous. Mabuti pa yung police general kaysa yung uh, Secretary General ng House of Representatives. Yung pinag ang gusto ng uh, House Secretary, walang magsuot ng t-shirt na may mga mukhang-mukhang ano dyan. Ay sabi naman ng pulis na wala naman kaming nakikitang problema doon. <laughs> So makita mo, ano na eh. Balat sibuyas na ang administrasyon. Balat sibuyas pala ang... <laughs> So, how many days to go? Halos more than a week na lang. Magsosona na. Anong maasahan natin sa SONA? Eh, wala, as usual. Speech only, no action. Oh. Hmm, kumusta si Fair Lady Maharlika? I'm sure naghahanda na rin yan ng kontra SONA. So, mas piliin ko pang makinig uh, sa counter SONA ni Maharlika kaysa yung SONA ng Pangulo dahil ganun lang yan, pasikat lang yan yung pabilib. Uh, wala rin. Uh, bagong Pilipinas, I'm sure, puros bagong Pilipinas ang ipagmamayabang sa SONA na panahon ng pagbabago. Kaya lang marami ang nagsasabi, panahon ng panggagago.